Walang karapatan ng ibang tao na husgahan ang pagkakamali mo. Dahil kwento lang ang alam nila, hindi buong pagkatao mo. Lahat ay may pagkakamali sa buhay. Kaya wala tayong karapatan ipagkalat, ipahiya ang sino man taong nagkakamali sa buhay. Kaya bago mo punahin, husgahan ang pagkakamali ng iba, tingnan mo muna ang sarili mo sa salamin kung perpekto ka. Lahat tayo madumi. Walang taong perpekto. Pero marami nga lang, piling malinis. Kaya lagi niyong tatandaan, walang taong perpekto. Lahat ay nagkakamali, nadadapa. Pero pwedeng magbago at gumawa ng tama. Magpakatatag ka dahil maraming tao ang gustong mabigo ka. Magtagumpay ka at sorpresahin mo sila.